Hello mga ka-adventure! So for today's video po, samahan nyo kami sa aming paglalakbay dito sa Lumi House sa Basud. So marami po kasi ay nagsasabi na ito daw ay mahahalintulad sa Diwata Pares. So titingnan ho natin kung talagang totoo yan. So ito nga syempre sa lakad na ito kasama natin ang aking mga anak na si Ken at Exxon. So ganito po kapag may lakad kami, lahat ng gamit nire-ready ko na dito sa bed para lagay na lang ng lagay sa bag. So ayan, at bago nga, kulitan time muna. So mabilis lang po ito si Exxon bihisan kahit noon kasi hindi ito malikot. So ayan, nilagay ko na nga ang kanyang mga accessories. At siya nga po pala, ito pong si Exxon ay sinanay namin na talaga magpapaalam muna bago siya umalis.
You say goodbye na kina Lola.
Ingat.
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 Ingat ikaw.
Ano pa?
Ingat ka. Baka Ingat, ingat ikaw.
Say, I love you, Lola.
Ingat ikaw.
Talubong pangtungkod.
Salubong daw. Ah, talubong. Ano pa salubong?
Pangtungkod, bili natin. Pangtungkod. Bili natin pangtungkod, Mami, ha?
Tungkod ang pasalubong mo kina Lola. Bakit matatanda na yan?
Hindi pa kami na ugod-ugod.
Sabihin mo ang pasalubong mo pantungkod.
Hindi muna.
Hindi muna. Hindi pa.
Kaya pa naman maglakad.
Oo. Yung ano na lang. Kahit ano na lang.
Tungkod ang pasalubong mo.
Ang galing talaga ng bango-bango.
Ano yan?
Nag-exercise.
So paano mga adventure, tara na! Salamat nga pala sa kapatid ko at sa asawa niya. May driver ka na, may videographer ka pa. So habang nasa biyahe po kami, kwentuhan tayo muna. At may isa pa po pala kaming kasama, si Kuya Bob. Ayan, siya po ang naging tour guide namin. So shout out sa'yo Kuya kung nanonood ka. So kunting trivia muna tayo mga ka-adventure. So dahil mamaya po ay makikita nyo na po ang bundok ng Susong Dalaga. Ayan, tama po. So mamaya po matatanaw natin sa Lumi House ang napakagandang bundok. Ayan. Kaya isa din po talaga ito sa dahilan kung bakit namin ito napiling puntahan. Bukod syempre sa pagkain sa Lumi House. At alam nyo ba na talagang, eto ha, isa din sa mga narinig ko, isa po ang Lumi House o ang Parisan sa Tuaca Basud ay dinarayo daw ho ito ng mga vloggers o malay nyo ha, baka na lang makita nyo ang mga hindi nyo dapat dyan makita, mapapakanta ka na kung magkikita tayo muli. <laughs> So ito nga po, ituloy ko yung kinikwento ko sa inyo. So ang tawag po dito ay Mount Manrisik Risik. Ayan. O mas kilala bilang Bundok ng Susong Dalaga. So this is the Domical Mountain located in Tuaca, Basud, Camarines Norte. Ito po ang Mount, ulitin ko lang, Manrisik Risik. Ayan po. Kasi po tinawag siyang ganyan dahil para nga daw po itong kahalintulad ng Susong Dalaga. So, in Filipino po, there is refers to several summit in the Philippines. So, sabi nila, bakit daw iisa lang? <laughs> So, hahanapin pa ho ba natin ang isa? So, isa lang ho siya kasi hindi naman ho talaga siya literal na Susong Dalaga. Kahugis lang siya. So, this is it. Nandito na ho tayo. Narating na ho natin ang Lumi House. At, ayan, kung makikita nyo ho, galing ka ho ng highway, papasok ka lang ho ng kahunti, tanaw mo na po sa kalsada. Ayan, may nakalagay pong Lumi House. Hoy, abay, talagang totoo nga, punong-puno na ho ng mga signature ng mga sikat na vloggers. Ayan ho, at dito sa taas, wala pa hong nagsusulat. So, sino ba naman ho tayo? So, opportunity na po ito. So, magsusulat din po tayo dito mamaya. Ayan ho, kung makikita niyo, punong-puno na ho ng mga signature ng mga kumain na ho dito, lalo na ho ng mga vloggers. Ito po ang patunay na napakarami na po nilang mga naging customers at nasayhan po sa kanilang luto. So, ayan, at sino ba naman ho ako? Eto ho, at pipirma na din ho tayo. Ayan, dito ho, ako ang number one, pero hindi ako ang only one. <laughs> O, ayan. Sige, perma.
O, Iksan, bibili ka doon.
At syempre, iti-take na po namin ang opportunity ito. Kasama ho ang Katuwang TV. Ayan, pumerma na din po. Wala naman itong sinasabi na kapag pumerma ka ay Hong kakain.
Sige na.
At syempre pa, kasama na rin ho namin pumerma ang makulit na batuta. Ayan, si Exxon. Ito nga ho ang kanilang mga menu. Napakamura lang dito mga ka-adventure. At meron din sila ditong chicken ni Diwata.
Picturean kita doon ito.
May picturean dun, oh. Yung bilog na yan. Yan, oh. Yan, ang bilog na yan nandun.
Ayun,
Doon, may picturean.
Napakaraming tao ho, wala na ho kaming maupuan. Ayan, piling mga artista kami, say hi! <laughs> So habang naghihintay ho kami ng order, kinukulit muna namin si Exxon.
Anong kakainin mo? Anong kakainin mo?
Tinatanong namin ho kung anong gusto niyang gustong kainin.
Anong kakainin mo nga?
Pero iba ho ang sinasagot sa amin. So ayan, charan! At ayan na ho ang aming in-order. So meron ho kami dyang volcanic.
Ang ganda ng kulay.
Meron din ho kami dyang special pares.
Linaw ay punan.
Meron po kaming chow mein. Meron po kaming goto. Ayan, parang ang timpla niya po is gotong Batangas. So ito ho ha, honest review. Kung kayo ho ay kakain po dito, kung medyo po yung panlasa po ninyo is sobrang taas ng alat, ayan, sa timpla.
Ang gandang kuha na yan.
So magdadagdag na lang ho kayo ng mga pampalasa o pangpaalat po. Ayan, pero masarap po siya. And may katagalan lang nga po mag-serve kasi nga siguro dahil ho sa sobrang dami din ho ng kumakain. Natural lang naman ho yun kapag talaga hong maraming kumakain. At ayan, dito nga ho sa pwesto namin talagang kitang-kita po namin ang bundok ng Susong Dalaga. At ito po ang patunay na kami ay busog <laughs> na malulusog.
Nakasum naman na niya.
Ayan, taob ho ang mga plato. So habang hinihintay ho namin tumila ang ulan dahil inabutan na ho kami ng ulan dito mga ka-adventure. So in-enjoy na lang po namin ang ganda ng view na nakikita ho dito mula sa taas. Talaga napakaganda po ng bundok ng Susong Dalaga. So yan muna mga ka-adventure, lagi niyong tandaan sa Badethzki Adventure, ikaw ang bida dito. Marami pong salamat. Hanggang sa muli, bye! See ya!
Gusto mo hulog dun?